Sino po ang nakakaalam guys kung saan gagamitin to? O kaming mga taga-probinsya lang. <laughs> Mga taga Quezon lang ang nakakaalam kung saan gagamitin yan.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Good morning mga kapitik. Wow!
Na-appreciate natin yung ulan in times of ano,
Yup. In times of tag-init.
summer.
Oh, meron na rin tayong attorney dito.
Mainit. Ay, oo, meron dyan.
Bayon na.
Mm. Law office. Dito lang sa kalapit.
Abaro, law office.
Gusto niya mag-bike, Daddy.
<laughs> Oo, naulan Andres.
Umuungot siya mag-bike. Ay, naulan.
Hindi pwedeng mag-bike, oh, look.
Raining.
Ulan. Mukhang maghapon to, mami. Yung ganyang ulap, panahon. Maghapon yan. Okay na rin, no? Kape na tayo, mami. Sarap magkape pagka maulan. Sarap magkape, Andres, pag maulan.
Sa'yo yung hair ni Andres, no?
Ayan, mga kapitik, tapos na kaming magkape.
Oh, maganda pa.
At si Mami Janet ay naghahango na ng kanyang paninda. Magaganda mga short, no?
Ah.
Eh, ba't naman itong isa? Yan ay, <laughs> yan ay paninda, Andres.
Ito yung mga skirt, Daddy.
Ah, oo. May mga naghahanap ng ganyan, no?
Hmm, mga pambata.
Yes. O, saan mo ito kinuha? Saan mo ito kinuha? Ha? Okay, drink water. Hold, hold. Sipag po yung uminom ng tubig. Chinecheck ni Janet yung pricing na sa kanyang cellphone. Mami, sabi ko pa naman ay maghapon ng ulan. Abay, parang tila na kaagad.
Mm.
Ha? <laughs> Tila na kaagad. Iyak. Ah. Kala ko na may maghapon na iyon. Ayan po si Andres, busy nag-a-arrange ng mga tsinelas. Good job! Yes. I-arrange mo ng maayos, ha? Good job. Oh no. <laughs> Yes! Okay, put back. Yan. Ang tawag dyan ay tsinelas. Yes, pag may naghahanap, ha? Slippers. Yes.
Much, much, much later.
Yan, magandang hapon po. Kabababa lang ni Andres. At parang mainit na naman. Ah, medyo mainit na naman po si Andres. Ba't kaya tuwing nandito yung nilalagnat? Hmm? Bakit tuwing?
Wala naman siyang lagnat kasi thirty-six point five.
At inano mo natin yung thirty-six. Pero mainit siya tapos tamlay, no? Pero wala naman daw pong lagnat.
thirty-six point five.
Yep. Baka sa panahon tumami. Kanina maulan tapos bigla na namang uminit, no? Ayan po. Si Bigan na. At ito si Mami nagpapalit ng one new season na.
Yung season ulit.
<laughs> Ay, yep, cute.
Pinalitan ko na yung pambabae.
Try mo nga yung shorts.
Yung shorts na.
Na, ano ilalagay mo naman?
Ito na lang siguro ah.
Ay, yep. Tingnan mo. Ay, yep. Mas okay siya, Mami. <laughs> Cute niyan.
Yun na ba?
Tapos itong pambabae, pinalitan din ni Janet.
New season.
New season na si Kabeshi Store, guys. Nakakatawa si Andres kanina, Mami.
Bakit?
Di ba, naligo. Tapos hindi mo agad nilagyan ng diaper.
Ah, yeah.
Tapos dumumi siya. Tapos takang-taka siya.
Oo.
Parang ano siya, no?
Tumakbo ulit.
Nakakatuwa din yung reaction niya na nagtataka siya bakit may lumabas sa kanya na.
Oo.
Tawa-tawa kami ni Janet eh. Pati ihi.
First, parang second time na yun, mama na.
Mm-mm.
Yung una yun sa bahay natin.
Kaya okay din na minsan wag mong lagyan ng diaper eh.
Oo.
Pagka yung sa bahay lang, sa kwarto lang, no? Para makita niya yung ihi niya, yung dumi niya, makita niyang lumalabas.
Yung sa pati lumalabas.
Takang-taka, tawan-tawa ako sa reaction ni Andres. Para next time, makokontrol mo na. Magsasabi ka sa mami, ha? Na iki, ano, mato-toilet.
Okay, oh.
Ayap. Ang ganda, mami.
So, okay.
Ang new season. New season sa Kabeshi Store. <laughs> Ano ipapamerienda mo kay Andres, mami?
Kaya magluluto na lang ako ng may sabaw.
Okay. Yung ulan ay saglit lang din kaninang umaga. After nun, ano na eh, wala na eh. Ha? At least umuulan tuwing umaga, no? Ayan guys, ha? Kaibigan ng mga estudyante. Ayan si Kuya Unto.
Oh, gusto mo mag-play, Andres? Bawal mo na mag-bike to Mami, no?
Almond.
Medyo mainit talaga si Andres. Kalong-kalong ko. Rest ka lang muna today, Andres, ha?
Ano?
Ha?
Parang Korean tong isa.
Yep.
Parang parehas Korean kami.
Parang Korean ka ngayon, ha? Ito po, ang ganda ng combination nito, Mami.
Ha?
Ikaw lang naglagay din yan, ha?
Mura lang to. Ito ay ninety-five.
Ha? ninety-five? Mura lang. Tapos ito din, guys. Mura lang yan, oh. Ang cute.
Palda ay one thirty lang.
Oo. Ito po yung tindahan ni Tatay saka ni Eric. Wow, maasinso din naman. Bumili rin na yung patungan. Ayan po yung mag-ina, nagmimerienda.
Uh-huh. Kain mo tayo.
Nagluto si Mami Janet ng may sabaw para kay Andres.
Oo.
Oo. Pagaling kat katay magbabike, ha?
Yep. Laking tulong tong chair.
Yep. Parang confident siya pag nandyan siya, no? Pagaling ka, Andres. Oh, ang sweet naman yan. Si napaka ano naman yan. Hindi madamot. Napaka-generous.
Generous to, Daddy. Kahit yung mga pinsan niya, binigyan niya rin.
Binibigyan niya rin, ha? Good job. <laughs> Kain ng malaki. Tapos, painumin na kaya natin ng gamot.
Mainit lang yung kanyang singaw.
Okay. Hindi kami makapaglaro ni Andres, eh. Hindi makapaglaro kami ng daddy, eh.
Lagyan mo nga ng konting rice, Daddy. Para.
Diyan lang, Andres. Diyan lang. Huwag mo akong susundan. Diyan ka lang.
Wala tayo magbubay.
<laughs> Gustong gusto niya lumabas, Mami. Bawal. Mami, nagigib na ako. Magdidilig na lang, ha? Kukuha na ako ng tabo.
Kikinig ang mami.
Ayan po si Mami Janet. Nagdidilig na.
And
Kahit na umulan kaninang umaga, kailangan pa rin diligan. Para hindi matuyo. Hanggang doon sa atin, Mami, yung tapat.
Alin?
Yung tapat. Gusto niya daw pong magdilig. Nakakalibang nga namang magdilig.
<laughs> Hinano na lahat ni Andres, mami. Parang yung <laughs> kanyang laruan ay. <laughs>
Ano na?
Nilaro ng lahat yung iyong paninda.
Kaya nga. Favorite niya yung laruin niya.
Yep. Oh. Meron na namang ano.
Ano?
Yung ibang nainom, ay di tatambay dyan, iinom.
Ah.
Ay nahihiyang itapon yung basura <laughs> sa kalsada. Kaya dyan itatapon sa iyong paso. <laughs> Dyan itatapon sa paso. Yung kanilang pinag-inuman ng soft drinks. Ubusin mo yan dyan, mami.
Oo nga.
Yan tubig. Yes? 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 Ah, yes.
I-explain niya, Daddy.
Kailangan sasagutin po yan eh. Pag nagsasalita si Andres. Kahit hindi naiintindihan.
Ha?
Kahit hindi naiintindihan, kailangan sagutin.
Oo, kailangan ko sagutin.
Para may communication. Oh, alas singko na.
Bilis ng oras.
Yes. Mm, diyan ka lang, diyan ka lang. <laughs> Galing. <laughs>
Titi! Titi!
Titit, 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 titit.
Mama?
Magtira ka lang na isang tabo, mami, sa loob.
Ay, oo nga.
Hati-hati layo nasa loob. Dati noon, dinidiretso ko sa halaman. O, dire-diretso doon, naaawas ka agad. Yan. Good job, mami. Oh no, ang daming paninda dito. Si mami. <laughs>
Wala.
Ang cute nito, mami. I like it. New season, no?
<laughs> May new season naman ng kabesh.
Yes. Naalala ko na kung ano halawa, halaman yun na.
Ano?
Buton. Tama ba?
Ah, buton.
Buton. Ang ganda niya, oh, no?
Oo.
Dapat na ilalabas din yan kahit minsan, eh, no?
Yan. Ganda niya. New season.
New season ng ating collection.
Yep. Ubusin mo na yan, mami, ang water, ha? Oh, oh, oh.
Ito lang ito. Papasok na ako.
Ako na mag-ubos.
Ah, ah.
Sige.
Ate Andres ay ilalabas.
Madami pa rin ito. Ubusin ko na dito, ah. Ano naman yan, mami?
Ay, ang aking bundle promotion.
<laughs> Ang galing naman ni mami, oh. Meron po siyang ginawang, ano to?
Bundle promotion.
Pag binili mo to, pwedeng libre na yung ano, libre na yung lapis, no?
Mas mura. Ah, ah.
Ganon, may libreng lapis. Pag kinompute nyo po, mas mura siya.
Mm.
Oh, galing naman ni mami, nakaisip ng ganon. Yan, i-display mo. Oh, pwede dito siguro.
Ah, diba?
Oo, nakaganyan.
Ay, tatalian ko na lang.
Oo, gagawa tayo ng sabitan dito, no?
Ay, kahit no.
Para pagka nandoon ka sa labas, kita mo siya. O, hawakan mo nga, mami. Titignan ko kung kita. Ayap. Pwede dyan, mami.
Pwede din din.
Ah, pwede rin doon, oo. <laughs> Meron kang bundle promotion. Tapos tinuturuan din po ako ni Janet magbenta. Di ba dati nun may bumili?
Ah, ah.
Tapos, ano yung itatanong mo? Meron pa po ba kayong kailangan? Yung parang nag-aalok ka pa, hindi halimbawa, bumili lang ng ballpen, binigyan mo yung sukli.
Ay, yes. Oo.
Dapat pala, tatanungin, tatanungin mo pa.
Oo. Ay, ball, oo. Pag bumili ng, bo- ng ganito, ay kailangan niyo po ng ballpen o kailangan mo mag-upsell.
Oo, ganun. Anong tawag doon?
Upsell.
Upsell. Upselling, yan. Effective siya, mami, oo.
Na?
Effective siya.
Tapos,
Yung pag may binili ay aalungin, aalokin mo pa ng iba.
yes, oo.
Tapos i-defense mo, ay kailangan niyo po ng ganito hanggang sa bilhin niya rin.
Yes. Yes.
Ganon.
Mommy. Mommy.
Ma'am, bilhin niyo na pareho para hindi na kayo namimili. Mura lang yan.
Oo.
<laughs> Ito, kailangan niyo rin to. Ito.
Oo, ganun.
Natutuwa sila sa ganun.
Bumibili sila.
Oo, bumibili. I-upsell mo. Aalokin niyo pa, guys. Oops. Ganyan lang. So, ayun po.
Pero ilan nga nung, ng panungkit kay Mother Daddy, isasabit ko ito, ma'am.
Okay.
At yung iba ibababa ko. Bata ko rin naman kahit konti, nauubos din.
Oo. Yep.
Ah.
Actually, mas malakas bumili ang mga bata, eh, no?
Pag sila ay nagturo, hindi makahindi ang mga mami. <laughs> No, no, no. It's paninda. No.
Alin?
Si Andres. It's not a toy. Ala, basang-basa na naman.
Alin?
Yung kanyang, mas basa pa yung kanyang ano, yung kanyang ulo kaysa sa kanyang likod.
Ulo na. Hmm.
<laughs> Pawisin ng ulo.
Lalagay ako ng dress doon.
Yep, okay yan, mami. Ang ganda. Pati po ito, ang ginawa ni Janet, terno-terno na rin yung kanyang ginagawa.
Na ano?
Yung ganito, kahit hindi sila magkaterno, pinagtiterno mo na rin, no?
Ay, oo. Binabundle ko.
Bundle-bundle na.
Yung nagsusupply nga natin, nasa kanya to si Jorel, natuto din siya. Yun din ginagawa niya.
Ah. Pinagpa-partner-partner niya rin.
Andres, it's not
Ay, ang cute niyan, mami.
Ito ay pangbuntis. Pero pwede rin hindi.
<laughs> Pwede rin hindi sa buntis.
It's mocking dress, yes.
Kagabi ma magsasara na ako, may namili pa eh.
Ah, talaga ba? Kaya pala ang tagal mo magsara, no?
Oo. Yung dalawa na ano, na Becky.
Ah, oo.
Mas malakas din tayo sa Becky eh. Yung mga dress-dress mo, tuwang-tuwa sila.
Tuwang-tuwa sila.
Oo.
Saka dito sila lagi namimili.
Yep.
Parang regular customer kayo mga yan. Yan lang, okay na yan, no?
Yep, okay na yan, mami. Ingay naman ni Andres. <laughs> Titit! Mami. Aba. <laughs> Ganda naman ang tambayan ninyo ni Andres. <laughs> Galing. <laughs> Nalilibang na siya dyan, no?
The chair.
Nalilibang na. Ngayon ko na nakikita yung ano, value na yung upuan niya.
Ah.
Tuwan-tuwa siya dyan. Yung parang, yung parang secure siya pag dyan siya nakaupo.
Comfort. Oh. Comfort din pati ba?
Yep, may sandalan. Andres, gusto mo raw magbike? Sinusundo ka ng lolo. <laughs> Ah, Andres, gusto mo magbike, Andres?
Baka namimiss na mag-bike ni Andres, kaya ano.
Oh, sakay. Oh, come here, come here. Isang ikot lang tayo. Isang ikot lang, ha?
Aba, si Daddy hindi nakatiis kay Andres.
Ayan. Dito lang kami. Hindi na kami lalayo.
Yep.
Abay, siya naman ang pilit na pilit. Parang, parang nagusto niya.
Namiss niya pati. Oo nga.
Okay, dito lang tayo ha. Maglalayo.
Aba, tapos na kayong mag-ama?
Yep, isang ikot lang.
<laughs> Pina-experience mo lang?
Bukas na uli kapag ka... Mm-mm, para wag, wag lang siyang mainip.
Para... Oo.
Bukas na uli kapag ka, ano na. Pagka hindi na siya mainit.
My baby! Siya nga, masakit pa.
Still a baby, mommy. Still a baby.
Yup, actually. Pag minsan feeling ko, nagbibinata na siya, pero sa totoong buhay, baby pa din.
Still a baby. Still a baby, yep. Pahawakin mo nga nito, mami. Pahawakin mo nga.
<laughs> Sige. Wah!
Pahawakin mo nga nito, my boy. Oh, my boy.
Diyan na yan papasok dyan sa lagi.
Wow, mami.
Aba!
<laughs> Sa kanya pala yun.
Aba!
<laughs> Sa kanya pala yun.
Mabigat!
Oh, mabigat, mabigat. Sa'yo pala to.
Hindi naman.
Mami. Good job. Bagay.
Bagay?
Aba.
Papasok na agad yan.
<laughs> Okay, tama na.
Gigigil ako kay Andres. Pakis nga ako. Pakis. Teka.
<laughs> Busy po dito. Taga-probinsya lang po nakakaalam nito. Sino po ang nakakaalam guys kung saan gagamitin to? O kaming mga taga-probinsya lang. <laughs> Mga taga Quezon lang ang nakakaalam kung saan gagamitin yan. Lalagay nila doon na. Para madigpi. Mami, alam mo kung anong gagawin dyan? Kung alam mo.
Hindi ko alam. Wala akong idea sa ginagawa nila.
<laughs> Kaya nga sabi ko, eh, taga Quezon lang, ang taga-probinsya lang ang nakakaalam kung anong gagawin dyan.
Ano nga?
<laughs> Ngayon ay Mayo na, di ba? May. So, sa tuwing katapusan ng Mayo, meron dito yung sayawan. Lahat ng kadalagahan, kabinatahan, kab- kabinataan.
Ah. <laughs> Ah, yung pala yung kinikwento niyo dati.
Ah, uh, yung sayawan sa Mayo.
Yung kay, yung may kwento si Ate Ini sa ganon.
Ah, uh, yung iba doon nagkakilala, sasayaw mo.
Okay. Ah. <laughs>
So, iyan, gagawin nila yung panali.
Ah.
Gagawa sila ng isang malaking sayawan.
Sayawan. So hanggang ngayon dinadala pa yan dito.
Isang malaking C B, o kung tawagin, kubo. Isang malaking kubo. So, iyan yung gagawin nilang panali.
So hanggang ngayon ginagawa pa.
<laughs> Yes, hanggang ngayon.
Then he touched their eyes and said, "According to your faith let it be done to you." Matthew nine twenty-nine N I V.